Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa Marso dalawampu't walo, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito, mararamdaman mo ang isang kakaibang aura ng hiwaga at pananabik sa iyong paligid. Para bang may isang hindi nakikitang enerhiya na bumabalot sa iyo, nagdadala ng malalim na damdamin at panaginip na dumadaloy sa iyong isipan. Ito ay isang araw ng introspeksyon, isang pagkakataon upang magnilay at pag-isipan ang iyong mga damdamin, hangarin, at mga relasyon sa mga tao sa iyong buhay. Marahil ay makakaranas ka ng mga hindi maipaliwanag na pakiramdam, isang uri ng pagkabighani sa mundo at sa mga taong nakapaligid sa iyo. Hayaan mong ang ganitong pakiramdam ay maging gabay mo upang yakapin ang diwa ng inspirasyon at pagmamahal. Ang iyong likas na kakayahang ipadama sa iba na sila ay minamahal at pinapahalagahan ay lalong magiging mas matindi sa araw na ito. Para kang isang ilaw na nag-aanyaya sa iba na lumapit at maramdaman ang init ng iyong presensya. Kapag ginamit mo ang regalong ito sa isang positibong paraan, hindi mo lamang mapapalakas ang iyong ugnayan sa iba, kundi pati na rin ang iyong sariling pag-unawa sa sarili mong damdamin. Sa bawat interaksyong mayroon ka, sikapin mong maging bukas, maunawain, at puno ng malasakit. Ang isang simpleng ngiti, isang taos-pusong pagbati, o isang mainit na pag-uusap ay maaaring magdala ng liwanag sa araw ng isang tao. Sa iyong pakikisalamuha ngayon, tandaan na ang tunay na koneksyon ay nagmumula sa pagiging bukas at tapat sa iyong nararamdaman. Sa bawat taong iyong makakasalamuha, pag-isipan kung paano mo maipapakita ang iyong malasakit sa kanila. Paano mo mapapalalim ang iyong ugnayan? Ano ang maaari mong gawin upang ipadama sa kanila na sila ay tunay na pinapahalagahan? Ang pagiging mapagmahal at maunawain ay isang napakalaking regalo, isa itong kapangyarihan na may kakayahang baguhin hindi lamang ang buhay ng iba, kundi pati na rin ang iyong sarili. Ang mga damdaming mararamdaman mo ngayon ay parang malalalim na alon sa karagatan, minsan banayad, minsan matindi, ngunit palaging may layunin. Ang ritmo ng iyong emosyon ay maihahalintulad sa paggalaw ng tubig, pabago-bago, ngunit palaging konektado sa isang mas malaking puwersa.
Ang dagat ay isang simbolo ng kawalang hanggan at misteryo, at sa araw na ito, mararamdaman mong bahagi ka ng isang mas malaking daloy ng enerhiya. Hayaan mong ang damdaming ito ay magdala sa iyo ng kaliwanagan. Anong bahagi ng iyong buhay ang nangangailangan ng mas malalim na pangunawa? Ano ang mga bagay na matagal mo nang hindi hinaharap ngunit ngayon ay bumabalik upang kunin ang iyong pansin? Habang dumadaloy ang araw, hayaang ang iyong likas na pagkamausisa ang magdala sa iyo sa mas magagandang karanasan. Ang mundo ay puno ng mahika at misteryo, at bawat taong iyong makikilala ay may sariling kwento na naghihintay lamang na marinig. May mga taong maaaring dumaan sa iyong araw na magdadala ng inspirasyon o aral. May mga pagkakataong maaaring hindi mo inaasahan, ngunit magdudulot ng mahalagang pagbabago sa iyong pananaw. Maging bukas sa posibilidad na ang isang simpleng pag-uusap ay maaaring magdala sa iyo ng bagong pangunawa o bagong landas sa buhay. Huwag maliitin ang epekto ng iyong kabutihan at pagmamahal. Ang maliliit na kilos ng habag at pag-unawa ay may kakayahang lumikha ng alon ng positibong enerhiya na maaaring maramdaman hindi lamang ngayon kundi pati na rin sa hinaharap. Kung paano mo pakikitunguhan ang iba ngayon ay maaaring maging isang inspirasyon na magpapatuloy sa kanilang sariling paglalakbay. Ang iyong mabuting kalooban ay parang isang binhing itinanim, isang araw, ito ay mamumunga ng mas maraming kabutihan. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay lila. Ang lila ay sumisimbolo ng espiritual na kaliwanagan at malalim na pag-isip. Kapag isinama mo ang kulay na ito sa iyong araw, maaaring madama mong mas malinaw ang iyong isip at mas bukas ang iyong puso sa mga bagong pananaw at inspirasyon. Ang iyong maswerteng numero ay pito, dalawampu't dalawa, at tatlumpu't walo. Ang pito ay kumakatawan sa malalim na kaalaman at espiritual na paggising, ang dalawampu't dalawa ay simbolo ng katuparan ng pangarap, at ang tatlumpu't walo ay nagdadala ng enerhiya ng balanse at kasaganaan. Ang maswerteng gawain sa araw na ito ay ang pagbibigay ng oras sa sarili upang magmuni-muni. Maglaan ng ilang sandali upang maupo sa isang tahimik na lugar at hayaan ang iyong isipan na dumaloy ng malaya. Maaari kang magsulat sa isang journal, magnilay, o simpleng pagmasdan ang mundo sa paligid mo. Kapag binigyan mo ang iyong sarili ng oras upang makinig sa iyong sariling isip at damdamin, makakahanap ka ng mga sagot na matagal mo nang hinahanap. Sa pagtatapos ng araw, pagnilayan ang lahat ng mga karanasan at damdamin na dumaan sa iyo. Tandaan na sa bawat emosyon, may natututunan ka. Sa bawat koneksyon, may nadadagdag sa iyong pag-unawa. At sa bawat araw na lumilipas, mas nagiging buo ka bilang isang tao.
Ang buhay ay isang patuloy na paglalakbay ng pagtuklas, at sa araw na ito, nabigyan ka ng pagkakataon upang makita ang mundo sa mas malalim at mas makahulugang paraan. Ikaw ay isang nilalang ng liwanag at pagmamahal. Patuloy mong yakapin ang iyong kakayahang magbigay ng inspirasyon sa iba. Ang mundo ay nangangailangan ng higit pang mga taong tulad mo, mga taong marunong magmahal, umunawa, at magbigay ng pag-asa sa iba. Ano man ang iyong maranasan ngayon, tandaan na ikaw ay nasa tamang landas, at ang universo ay laging gumagabay sa iyo patungo sa mas magandang kinabukasan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.